Magandang araw po sa bawat isa. Ito po si Brother Arthur Macarubbo na nag-aanyaya sa inyo na samahan po ninyo ako sa mga gagawing pag-aaral sa mga utos ng Panginoong Kristo. Ito po yung itinagubili niya bago umakyat sa langit na nandoon sa Mateo 28:19-20. Sinabi doon, "Kaya humayo kayo at gawin ninyong alagad ko ang lahat ng bansa. Bautismuhan ninyo sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo at turuang sumunod sa lahat ng ipinag-uutos ko sa inyo." Diyan po ay makikita natin na napakahalaga ng bagay na ito. Mayroon po tayong video doon sa introductory ng mga lesson na ito na ipinaliwanag ko na mayroong 7 bagay kung bakit napakahalaga ng mga batas na ito ng Panginoon Kristo. Ang pagtuturo ng mga batas ng Panginoon Kristo sa mga mananampalataya ay nagpapakilala na ang isang tao o tagapagturo ay lingkod ng Diyos. Imposibleng makagawa tayo ng mga alagad maliban na alam nila, naunawaan nila, at isasabuhay nila ang mga batas ni Kristo. Napakahalaga ng bagay na ito na maging prioridad ng sinumang tagapagturo kung siya ay tunay na alagad ng Panginoon. Ang mga batas ng Panginoon Kristo o ang mga utos ng Panginoon Kristo ay para sa lahat ng mananampalataya. Kalimutan muna natin ang ating mga relihiyon, samahan, grupo, sekta. Ang mahalaga ay nagtuturo tayo o nauunawaan natin at maisabuhay natin ang mga batas ng Panginoon Kristo. Ulitin ko po, walang kinalaman dito ang ating relihiyon, ang ating sekta, ang ating denominasyon. Alam po ninyo, sa mga nasa gobyerno, napakahalaga po na matutunan ito ng ating mga nasasakupan. Sa mga pulis, sa mga sundalo, sa lahat-lahat, dapat po ay alam nila ito sapagkat ito ay matatawag na Universal Law of God. Universal Law of God. At alam po niyo, ito po ang huhubog ng magandang pag-uugali sa mga mananampalataya. Makikita po natin sa kanila ang buhay ng Panginoon Kristo kapag ito ay kanilang isinagawa. Ulitin ko po, maaari pong ang mga katuruang ito ay ituro sa sino mang nasa alagad ng batas o sino mang nagtatrabaho sa gobyerno, at makikita po natin kapag kaisinabuhay nila ang pagbabago sa ating pong pamunuan.
Kunin ninyo ang inyong mga grupo, ang inyong mga kaibigan, o kaya sa inyong pamilya. Anumang grupo, mga kapatid, ay maaari po rito. Dalawa o tatlo, okay na po yan. Magsulat po kayo at pagkatapos ay magkaroon kayo ng discussion sa bandang dulo. Maaari po ninyo akong tawagan o kaya ay tanungin kung nais po ninyo, makipagkaibigan po kayo sa akin sa Facebook. At ganoon din naman sa mga makakatapos ng kanilang kurikulum sa 70 utos na ito ng Panginoong Kristo, ay maaari po ninyo akong imbitahan para sa inyong graduation at maaari akong makapagbigay sa inyo ng inspirational talk sa panahon ng inyong pagtatapos. Kaya't halina kayo at pag-aaralan natin ang mga batas ng Panginoong Hesukristo.